Ulit! <laughs> Yan, charan! Hello, good afternoon everyone. Ayan, continuation po ito ng yung mga nagpatala kanina, yung umaga. O, yan. O, ayan. <laughs> Nagpalit tayo ng, ano, ng hair look. Then, ating, ano, pantaas lang. O, ayan. Kasi pinagpawisan na tayo. Ito na, tuloy na natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Ano na ito? Pang number 11 or una sa second batch natin. Ayan. Merlinda. Merlinda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pangalawa. Ano ba? Akim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aalis po kasi ulit ako, kaya ayan, nagmamadali tayo. Pangatlo na to. Oh. Amira. Pang-apat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lalapit. <laughs> Oh, pang-apat na tayo. Mabilisan lang to, guys. Oh, Teresa. Maria Teresa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Panglima na agad. Oh, ang bilis, di ba? Danmargs. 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 Ano ba yan? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Danmargs ba o Danmarge? Basta si Dan. 2, 4. Pang-anim na tayo, guys. Pang-anim na tayo. Maluwang kasi yung ating pangtaas, oh. Kaya parang ang lapad natin dyan. <gasps> Manong Sutil! Okay. Pang ilan na? 2, 4, 6, apat na lang. Pampito na to. Ang ingay ng kapitbahay. May nagdi-drill doon sa kapitbahay natin eh. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pang ano na to? 7. 2. Pang 7 na to, guys. Pang 7.
Oh, Teresa pa rin. Maria Teresa. Wow. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tatlo na lang. Oh, Sutil. Manong Sutil. Yan. 2, 4, 6, 8. Dalawa na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow. 7, 8, 9, 10. Ayan. Second to the last. Mariel. Last na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Yan. Last na po ito, guys. Ayan. Pagpasensya, dapat nakaganyan tayo. Parang nakakalaki ng braso itong blouse na to. Hindi ko na ito susuotin. Manong Sutil. O, ayan. Kompleto na po. O, di ba? O. O, una, Marlinda. Number 2, Kim. Number 3, Amira. Number 4, Teresa. Number 5, Dan Mags. Number 6, Sutil. Number 7, Teresa. Number 8, Sutil. Number 9, Mariel. Number 10, Sutil ulit. Kaya kumpleto na po yung ating batch 2 na ang ating mga nagpatala sa buwan ng Agosto. O, sige na. Papaalam na ako ha. Bye everyone! Bye! <laughs>